Graduate na ng senior high ang 21 years old na aktor na si Seth Fedelin. Ating alamin ang kanyang buhay at kwento ng kanyang tagumpay. The Philippines Showbiz List presents Success Story of Seth Fedelin. Young Seth. Si Seth Yancy Fronda Fedelin o Seth Fedelin ay isinilang noong July 9, 2002 sa Dasmariñas, Cavite. Ang kanyang mga magulang ay sina Richard and Marga Fedelin na parehong nagmula sa probinsya ng Concepcion, Romblon. Si Seth ay ang panganay sa apat na magkakapatid. Sa kabila ng lahat ng hamon at sakripisyo, siniguro pa rin ni Seth na tamasahin ang kanyang kabataan. Nagkaroon siya ng happy childhood dahil nakipaglaro siya sa labas tulad ng ginagawa ng ibang ordinaryong bata. Bagamat may mga pagkakataon na naging pilyo siya, ipinagtapat ni Seth na talagang malapit siya sa kanyang mga magulang dahil napaka-open niya sa kanila mula pa noong bata pa siya. Pinoy Big Brother 8. Bagamat ang ibang mga kilalang personalidad ay pinagpala na may kamag-anak o iba pang mga mahal sa buhay na sumusuporta sa kanilang hangarin na pumasok sa showbiz, si Seth ay nagtagumpay sa pamamagitan ng kanyang sipag, pagmamahal at determinasyon. Bago mabihag ang maraming puso sa kanyang unmistakable charm, stunning good looks at kahanga-hangang talent, si Seth ay unang hinangaan ng kanyang minamahal na mga magulang dahil sa pagiging maaasahan at responsableng anak. Noong sumali siya sa PBB 8 noong 2018, siya ay nakilala bilang Hopeful Son of Cavite na kumuha ng inspirasyon mula sa kanyang part-time job bilang tagalinis ng swimming pool na umaasa na matulungan ang kanyang pamilya sa kanilang pinansyal matapos dumanas ng stroke ang kanyang ama na isang OFW noong 2014. Sa halip na umasa lamang sa tulong na kanilang natatanggap mula sa kanilang mga kamag-anak, siya ay nagtrabaho upang makapagtapos ng kanyang pag-aaral at tuparin ang kanyang mga pangarap para sa kanyang sarili at para sa kanyang pamilya. Ang kanyang pamilya rin ang nagbigay inspirasyon sa kanya na subukan ang kanyang kapalaran sa serye ng Star Hunt Auditions ilang taon na ang nakalilipas kung saan siya ay lubos na nagtagumpay. Ang paglalakbay ni Seth sa PBB 8 ay isang kwento ng determinasyon, paglalakbay sa pagiging mas matatag at pagpapakita ng kanyang tunay na sarili sa harap ng maraming tao. Sa kanyang pagpasok sa loob ng bahay ni Kuya, ipinakita niya kanyang likas na kagandahang loob, kanyang kakayahan sa pakikisama at kakayahan sa pagsasabi ng kanyang saloobin. Bagamat may mga hamon at pagsubok sa loob ng bahay, tulad ng mga task at interpersonal na mga alitan, ipinakita ni Seth ang kanyang determinasyon na manatiling tapat sa kanyang sarili at manatiling positibo sa gitna ng mga pagsubok. Kahit hindi siya nagtagumpay na maging big winner o maging isa sa big four na kanilang batch, maraming pagkakataon na ibinigay kay Seth sa outside world. Mula sa pagiging guest sa TV, siya ay pumasok sa kanyang unang papel sa teleserye sa pamamagitan ng Kadenang Ginto bilang pagganap niya sa masigasig at masayahing binata na si Mikoy.
Kadenang Ginto. Ang paglipat ni Seth mula sa PBB patungo sa Kadenang Ginto ay isang mahalagang bahagi ng kanyang karera sa showbiz at nagpakita ng kanyang kakayahan bilang isang aktor. Mula sa kanyang karanasan sa PBB, kung saan siya nakilala at minahal ng mga manonood, si Seth ay nagpatuloy sa kanyang pag-akyat sa kasikatan sa pamamagitan ng pagkuha ng mga oportunidad sa industriya ng telebisyon. Ang kanyang pagganap bilang Mikoy sa Kadenang Ginto ay nagpakita ng kanyang husay at abilidad bilang aktor na nagbigay daan sa kanya upang mapansin at makilala sa mas malawak na publiko. Ito ay isang mahalagang yugto sa kanyang karera na nagpakita ng kanyang potensyal at nagbukas ng mga pinto ng maraming oportunidad para sa kanya sa showbiz. Sa nasabing serye rin ipinakilala si Seth kasama ang kanyang mga co-stars na sina Andrea Brillantes, Francine Diaz at Kyle Echarri bilang The Gold Squad. Ang kanilang elite group ay nakatanggap ng napakalaking suporta mula sa mga manonood at tagahanga na nagbunga ng paglikha ng kanilang sariling YouTube channel kung saan regular na ina-upload ang kanilang mga video blog. Sa Kadenang Ginto rin nabuo ang love team niya sa kapwa Gold Squad member na si Andrea Brillantes. Ang kanilang love team ay magiliw na tinawag ng kanilang mga taga-suporta at tagahanga na Seth Drea. Ang kanilang tambalan ay naging isa sa mga pinakasikat na love team na lubos na minahal ng mga manunood. Mas naging successful pa nga ito dahil nakapagdala ito ng maraming proyekto tulad ng mga pelikula, endorsement at social media collaborations. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, nabuwag ang kanilang love team, pati na rin ang kanilang grupo na Gold Squad nang masangkot sila sa isang kontrobersya na dahilan upang magkalamat ang kanilang pagkakaibigan. Ito ay nag-ugat sa pagsiselos umano ni Andrea sa pagkakalink ni Francine sa ka-love team nitong si Seth. Sa kabila ng mga lumalabas na intriga ay wala namang nagpatotoo rito at nanatiling tahimik ang panig ni Seth at Francine. FranSeth. Nagtapos man ang love team ni Seth at Andrea na Seth Drea, isang bagong love team naman ang dumating at mas nagpasikat pa sa karera ni Seth sa industriya. Noong unang bahagi ng 2022, inanunsyo ng Dreamscape Entertainment ang kanilang drama thriller series sa Dirty Linen kasama sina Francine at Seth bilang bahagi ng cast. Matapos ang mahabang paghihintay ng kanilang mga tagahanga, ay nakita rin nila ang chemistry ng dalawa bilang sina Kiara at Nico sa serye. Minarkahan ang palabas na ito bilang kanilang unang opisyal na proyekto bilang isang love team kung saan ang FranSeth ay kapwa umangat sa kanilang mga individual na pagganap at bilang love team. Mula sa success ng Dirty Linen ay nasundan agad ng bagong proyekto ang kanilang tambalan na maging pangunahing karakter sila sa miniseries na Fractured na ipinalabas noong huling bahagi ng 2023. At sa pagdiriwang naman ng kanilang 5th anniversary bilang magka-love team noong April 2024, nagbahagi sila sa kanilang Instagram accounts ng ilang FranSeth memories para sa kanilang fans. Habang inaantay naman ang muli nilang pagsasama sa isang teleserye sa primetime bilang magka-love team, gagawin ng FranSeth ang kanilang big screen debut sa pelikulang My Future You na inaasahang ipapalabas sa lalong madaling panahon.
Isa itong regalo nila para sa kanilang mga tagahanga na inanunsyo isang araw pagkatapos ng selebrasyon nila ng kanilang love team anniversary. Success in his acting career. Dahil na rin sa kanyang galing sa pag-arte, nagbukas pa ng maraming mga pintuan ng oportunidad si Seth upang mas palawakin at hasain pa ang kanyang acting skills. Napabilang siya sa iba't ibang palabas, tulad na lang natatanging niyang pagganap sa MMK episode noong 2020 na Ilog. Epektibong nagampanan niya ang buhay ng isa sa Plazo Brothers, apat na magkakapatid mula sa Camarines Sur na dumaranas ng pambihirang genetic condition na tinatawag na anhidrotic ectodermal dysplasia. At sa huling bahagi ng 2020, pumasok si Seth sa FPJ's Ang Probinsyano at gumanap bilang si Makoy, ang masipag at maaasahang katulong sa bahay sa mansyon ni Lito na ginampanan naman ni Richard Gutierrez. Success as a son and a brother. Maaring hindi masyado nag-o-open up si Seth tungkol sa kanyang pamilya, pero nasusulyapan naman ng kanyang mga tagahanga ang kanyang kahanga-hangang relasyon sa kanila sa pamamagitan ng ilang mga posts niya sa social media at mga interviews. Noong 2019, talagang namangha ang kanyang fans nang malaman nila na bumili si Seth ng bagong kotse at motorsiklo para sa kanyang ama na si Richard. At pati na rin sa kapasidad nilang makapag-grocery na hindi raw nila nagagawa noon bago pa ang kanyang success sa showbiz. Nakapagtatag din si Seth ng matibay na ugnayan sa kanyang mga kapatid. Ayon sa kanyang nakababatang kapatid na si Sofia, na bukod sa pagtulong sa kanilang mga gastusin, ang kanyang kuya Seth din ang nag-aasikaso sa kanya at sa iba pa nilang mga kapatid kapag may sakit ang kanilang tatay Richard at abala naman ang nanay Marga nila. Dahil sa tiwala at suporta ng kanyang mga tagahanga, marami nang na-achieve at naipundar si Seth. Isa na rito ay ang sarili niyang farm. Bilang regalo sa kanyang ama, binili ni Seth ang lupa na siya ay hilig na mula pa noong siya ay bata pa. Bukod dito, nais niyang magkaroon ng lugar kung saan sila ay makakapagpahinga at matuto ng higit pa tungkol sa pagbubukid sa tulong ng kanyang ama. Lubos rin ipinagmalaki ni Seth ang kanyang exclusive contract signing sa ABS-CBN noong November 2023 na nakapagpatayo na siya ng bahay para sa kanyang mga magulang. Ipinahayag din ni Seth ang kanyang lubos na kasiyahan sa kakayahan na magbigay ng tahanan sa kanyang mga magulang sa kanyang murang edad. Senior High School graduate. Matagumpay na napagsabay ni Seth ang kanyang mga responsibilidad sa pag-aaral at ang kanyang trabaho bilang aktor na nagpapakita ng kanyang dedikasyon at time management skills. Dinagdagan pa nga ni Seth ang isa pang milestone sa kanyang buhay sa pamamagitan ng pagtatapos niya sa senior high school na nagpapatunay na hindi niya nakakalimutan ang kanyang first dream. Pinasilip niya kanyang graduation ceremony sa Jesus Son of Mary Academy sa pamamagitan ng pagbabahagi niya ng mga larawan sa kanyang Instagram post noong May 30, 2024. Kabilang sa mga larawang ibinahagi niya ay mga snaps ng kanyang sarili kasama ang kanyang ina, mga kaklase at mga guro, pati na rin ang kanyang diploma. Caption niya sa post, "Hindi ko nakalimutan ang una kong pangarap."
Makikita rin sa kanyang post ang mga larawan ng kanyang mga graduation gifts, kabilang ang isa na mula sa kanyang on-screen partner na si Francine Diaz. Sa kanyang Instagram story, nagpadala si Francine ng mensahe ng pagbati para kay Seth. Makikita sa larawan ang nakatalikod na si Seth na may nakapatong na blue academic cap sticker kalakip ang maikling pagbati na "Congrats, Sethy Boy." Ang naturang Instagram story ni Francine ay nirepost naman ni Seth na nilikipan niya ng pleading at black hearts emojis.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!